Ako nga pala si Venus Jane D. Horial, labing dalawang taong gulang. Ako ay nag-aaral sa Ipil National High School, ikapitong baitang. Sabi nila na sa akin ang lahat at marami ding makipagkaibigan sa akin.
Venus, nagawa mo na ba ang takdang aralin?
Oo, natapos ko na ba?
Ay, kasi hindi ko nagawa, pwede pa kopya. Oo. Salamat po, ma'am.
Sila nga pala ang aking mga kaibigan, sina Angel May, Ian at Angelica, at palagi kaming nagsasama.
Ah, sige, ito. Salamat, Ben.
May sasabihin ako sa inyo tungkol kay Venus.
Ano?
Alam niyo ba, ang bida-bida niya porket matalino siya? Oo nga, tapos ang yabang-yabang, kala niya siya lang yung maganda.
Tumahimik na kayo. Baka, baka na marinig.